Ito na yung pangalawang dive namin. Maghahanap tayong isda. Dito, may nakasuot. Gitik. Maya-maya mga kapaders. Magandang klaseng isda nagpakita kagad sa atin. Ayos na itong pandagdag huli sa unang dive. Sana mayroon pang kasama. Dito na rin kami nagsisid sa sinisidan ng unang dive at dito maganda ang bahura. Naroon alatan sumuot dito. Gitik na naman. Rodilyo mga kapaders. Pangulam, sabawan. Pero pambinta na muna mga kapaders. Isdang lambingan ating iulam bukas. At sana makahuli tayo ng lambingan. Diyan sa unahan, hanap tayo ulit mga kapaders. Pakita, una roon. Laking lapu-lapu ito. Lawihan na naman. Sigurado ka sa akin, kwartang linaw. Palikpikan ang tama mga kapaders. Maraming salamat na naman Lord. Pandaradagdag pambigas, mga kadilinsya na naman. Sa unahan ko may isang batalyon na patuna. Awan ko lang kung malalaki. Mapana tayo ng ilang piraso mga kapaders. Masarap gataan ang patuna. Ayos ko ito sa pana. Nasaan na yung patuna na yun? Kanina nakita ko. Uy, na ito. Dami mga kapaders. Uy, ang problema laang ito, mantak makatinik. Masarap itong gataan, lalo na kapag may kasamang salay. Ano raw kayo kung magramang ako dito ng pana? Pag dito meron tinamaan, ang pagtanggal ang problema. Huwag na kaya mga kapaders. Hayaan ko na muna. Pag meron akong salibatan ng dala, sigurado yan. Ubos sa akin yan. Hanap lang tayo ng ibang isda, huwag na yung patuna na yun. Baka tayo matsambahan matinik, sigurado. Dito sa ilalim ng sayap, mayroong nakasuot. Bukawin na isda. Gitik uli mga kapaders. Ganda ngayon ang pulso ng kami natin ngayon. Sure lang isda. Mapanain dito sa bahura kahit hindi kasi nung kalakihan ng bahura mga kapaders na ito pa. Paro. Taligbago. Dito sa amin sa Quezon, talagang tawag dito, taligbago. Pero sa ibang lugar, paro ang tawag nila. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Pakita pa mga isda na ito, timbungan. Isdang may balbas. Mamatahin ko sana mga kapaders. Kaya laang baka sablayan na naman, baka mapataas ang tama, hindi tamaan.
Na ito pa, dalawang taligbago mga kapaders. Mag-asawa ito sigurado ko. Nakatago yung isa pinakang itaas. Susungkitin ko para bumaba. Dudubulin natin at para isang panaan, dalawa kaagad. Atras. Kaunti pa. Para yatang nadubol. Dandahanin kong hilahin. Oy, ayos. Isang panaan mga kapaders, dalawa. Nahuli parehas mag-asawang taligbago. Kwartang linaw. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Dito sa binagong may nakasuot mga kapaders. Sisilipin ko sa kabila. Dito sa kabilang butas. Na ito. Bukawin uli mga kapaders. Muntik na namang sablayan. Basta ko lang ang pinana, hindi ko man sinipat. Hanap. Pakita mga isda. Dito. Uy, bukawin uli mga kapaders. Magandang bahura talaga ito. Babukawin dito. Kwartang linaw kayo sa amin. Pag dito yung maraming bukawin. Maghahanap pa tayo. Na ito pa, labas ang ulo. Sigurado ka. Magaganda ang sukat dito ng bukawin mga kapaders. Ang lalapad. Halos kasing lapad ng kamay ko. Mas malapad pa nga. Salamat ulit Lord. Pwede nito sa amin. Tsatsaga-tsagaan namin ang kasamahan ko. Matawid tayo ng kabilang bahura. Dito, pulo-puluan. Naroon. Nakasilong sa sayap. Isdang may balbas. Yung isang klaseng timbungan. Yung may tagpi na kulay itim sa parteng buntutan. Ito yung timbungan na masarap inihaw mga kapaders. Kulay dilaw ang mantika na ito pag iniihaw. Maghahanap pa tayo. Diyan sa kabilang bahura na naman. Naroon, nakadapa. Yung isang klaseng timbungan mga kapaders, yung nalaki. Yung medyo bilog ang ulo. Sigurado ka. Gitik. Ito naman yung isang klaseng timbungan. Ang pinakang malaki nito mga kapaders, naabot ng kalahating kilo. Susubra pa. Maganda ang tinamaan ng pana, nagitik natin. Hanap tayo uli. Dito may nakasuot mga kapaders, naroon labas ang buntot. Parang lapo-lapo ito. Siya nga mga kapaders, dito sa kabilang butas, ikutan natin. Na ito, red na suno mga kapaders. Lagata ka dyan. Woohoo! Kwartang linaw. Salamat Lord. Ayos na naman itong pandaradagdag. Nakasibungin naman tayo. Maganda ang salta ng isda dito sa bahura. Kasi hindi kasi nung kalakihan, ha, ito pa. Lagata ka na naman. Kahit taligbago, malalapad. Matataba ngayon ng isda dahil tapos na magpiga mga kapaders. Kahit anong isdain ngayon pag niluto, kahit hindi nagisahin, at mataba naman ang isda, hanap tayo. Ito, balatan. Matang itik mga kapaders. Laki na ito. Big na ito pag naluto mga kapaders. Halos kasi laki ito ng binti ko.
Yan, papataihin ko mga kapaders. Papalawain ko muna yung parang pansit na yan. At nadikit yan sa guwantes. Yan, pag malinis na, ilalagay ko sa sinaya mga kapaders. Maigi na yan dagdagan. Hanap tayo uli. Kahit balatan. Para meron pandagdag. Uy, pawikan. Gulat ko pati sa eyo. Ay, hamal ka pawikan. Unaron pa. Sumuot pa yung paru-paro. Akala binagong. Ito mga kapaders, may kini. Dadakutin ko. At para hindi dumikit sa likod. Aray ko. Binangga man ako ng pawikan na ito. Malakas ang pagkabangga sa akin ng pawikan. Na ito pa, alatan. Gitik. Sentido ang tama. Sa mga nagtatanong po dyan sa akin, ganitong alatan sa amin, ang kilo, 100 lang mga kapaders. Dating 80, tumaas ng 20 ang kilo. Maghahanap na naman tayo. Ayan, lubog na ang buwan mga kapaders. Madilim na, kaya ang isda ngayon maamo na. Ito pa, nakaharap sa atin. Lapu-lapu. Sigurado ka naman sa akin. Woohoo! Salamat Lord. Meron naman tayong pandagdag. Sibungin or sono. Sa iba't ibang lugar pa lang, ganitong lapu-lapu, mahal ang kilo. Buti pa sa inyo, mahal ang lapu-lapu. Dito sa amin, 170. Taligbago. Iisa lang ito mga... Ay, dalawa! Mag-asawa na naman. Papanin ko kayo ito pagpana. Medyo malikot lang mga kapaders. Pagdidikitin ko. Ayan na. Nakatanggal pa yung isa, nakailag. Dinuplas yata ng pana. Hanapin ko. Na ito sa unahan, hindi lumayo. Nahuli din ko parehas. Bali dalawa. Pwede itong pandagdag. Ingat lang kayo pag kayo nakabil ng ganitong isda. Ito yung maantak. Diyan sa unahan, hanap. Pakita, naroon, nukos. Palayas na naman mga kapaders. Yung bumaba sa bahura. Sigurado ka sa akin. Tirinta. Pambinta na naman. Kapag inalibor ng kasamahan ko, bibigyan natin. At dahil ito masarap ang ulam, lalo pag calamares, masarap ito mga kapaders. Hanap tayo ulit, baka meron pa kasama yung nukos. Na ito. Uy, laki. Sigurado ka. Natapatan ko mga kapaders. Sureball kayo parehas. Panukos dito mga kapaders. Siguro ko dito maganda magtayo ng paitlugan. Saka nunukusin ng pangnukos. Ulang-ulang kung tawag sa amin. Hanap tayo uli. Parang wala nang isda dito mga kapaders. Naroon, may naglabo. Oh, uy, ano yun? Dalawa. Bukawin. Tumago pa yung isa na ito na. Dumudugo na mga kapaders. May kasamahan ito. Mamaya kakasako ang pana.
Nasa na kaya yun? Na ito mga kapaders, hindi lumayo. Huwag kang malikot at baka makita yung dulo ng pana, makatakas. Hindi ko makita dulo ng pana kung saan matama. Tinamaan. Mag-asawang bukawin mga kapaders. Nagulat siguro pag ispat ko sa butas. Siguro ito naglulungding heart na naman. Mabilis tumago ng maispatan ko. Pero nakita ko man mga kapaders. Uy, pugita, namuti. Kikiliti natin mga kapaders at yung kasamahan ko malayo na naman sa akin. Sige, huwag kang lumabas at masasaktan ka. Sige. At yung pana ko yung pagswabit sa katawan mo yan, siguro dala ka palabas. Oh, nagtinta na. Hindi na makita ang butas. Sige, huwag kang lumabas kung ano. Hindi kita titigilan yan hanggat di ka lumalabas. Labas. Sige. Huwag kang lumabas. Nagpaparatinta na mga kapaders. Sige. Lumabas ka na dyan. Makulit, ayaw lumabas. Hindi man kita iiwanan hanggat di ka lumalabas sa butas. Sayang to mga kapaders. Dagdag panggastos na rin to pambayad na ito na, lumabas na. Sa ilalim dumaan. Yan, magandang pagkadapa mga kapaders. Paplangkitahan ko. Ipiyatong ko dulo ng pana sa bato. At para siguradong magitik. Namuti. Ayos na ito. Salamat ulit Lord. Medium na. 140 ang kilo. Maghahanap pa tayo dito sa unahan. Na ito, pagkaunat ng balbas. Pinatamaan ko sa gitna ng katawan. At kung naudog, digitik yan mga kapaders. Para di tinamaan sa sentido. Madalang ang pangulam mga kapaders, puro pambinta. Hanap tayo. Pakita pa kayo mga isda. Naroon, laki. Ito ang pasiguruhin ko. Malaking timbungan mga kapaders. Idubol ko ang rubber para sigurado. Kwartang linaw ka. Huwag kang kikibo. Pag tinutukan ka ng pana, panain ko na. Uy, nag-unat na mga kapaders. Parang malayas. Hindi nakakibo. Gitik. Ito mga kapaders, estimate ko dito mga kalahating kilo. Kaya ito kalaki. Ito ang pinakang malaki sa timbungan mga kapaders. Baka malaki pa dito yung iba pag nasa parteng laot na. Hanap tayo. Oras nga pala ngayon. Alauna na mga kapaders, mag-alas 2 na. Naroon, bukawin, nakasuot sa maliit na sayap na gasang-gasangan. Gitik. Ayos na to mga kapaders. Mauwi na rin kami.
Dati sinabi mo, dati nang gulat.
Gulatin pa. Ano?
Sabi mo kanina pa nga muntik maihi ang tao sa takot.
Ko.
Sabi po, dati sinabi mo kanina pa nga muntik maihi sa takot. Bali-bali pa tayo sa dadiri oh. Hulog.
Manguhuli ka tapos ikaw sulo-sulo lang. Ikaw pilokpok lang sa gunong <laughs> mga hulihin. Hindi. Sabit ka. Tsamba. Ano lang ito?
Nakatari?
Oh. Pwede ka na.
Ito na mga kapaders. Magandang umaga sa inyo lahat. Tayo magluluto ng isdang lambingan. Ito yung lemon mga kapaders. Saka nagbili ako ng dalawang pirasong lara. Tapos ito, ating ilalahok, dalawang buong pirasong kamatis mga kapaders. Tapos ito yung isda naman na ating niluluto. Yung lambingan na huli kagabi mga kapaders. Matabang ng lambingan. Palibasa bubuhayin mga kapaders. Ating hahaluin. At mamaya pagkaluto na ito, kakain tayo. Mga ilang minuto at ipapakuluan muna dahil medyo matigas pa yung laman ng isda. At pagkaluto nito mga kapaders, itong isda sa kasirola, kasi itong mga ibang mga pangrikado, ating ilalagay mga kapaders pagkaluto na. Abang lang pagkaluto mga kapaders, kakain tayo. Na ito na mga kapaders, yung ating huli. Isang dive na naman tayo kagabi. Buminta kami ng 3,527 mga kapaders. Wala pa dyan sa dalawang pugita, yung huli ng kasamahan ko. Tapos ito ang ating gastos, 334. Ito yung natira mga kapaders, 3,193. Pinaglima. Hindi nakasama si Kadawis Rico mga kapaders dahil kararating nung kanyang asawa. Ito yung ating partihan mga kapaders, bawat isa, 638. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin naman. Amin itong pagdadamutan. Ito yung mga gastos na binayaran mga kapaders na kailangan sa laot. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga OFW dyan na nagpapakahirap sa ibang bansa mga kapaders para sa kanilang mga anak at pamilya. Lagi kayo dyan mag-iingat. Siya nga pala mga kapaders, ito na yung ating niluto na puro lambingan, 4 na piraso. Putol-putol ko mga kapaders at para magkasya dun sa kaserola. Dahil pag hindi pinutol, medyo mahaba mga kapaders, sikip sa kaserola. Ito yung ating kanin. Hindi pa tayo nakapagsaing ng bagong saing mga kapaders dahil ito yung baho, sayang naman kung mapanis laang. Ito. Yun. Sarap nito mga kapaders. Kain tayo mga manoy, mga manay, baradol. Sinabawang lambingan. Ayos. Taka ko tayo ng magandang rekado. Medyo kumpleto mga kapaders. Hey. Kakain ng ating inakay. Si Rap Rap. Makakain ng sinabawang isda mga kapaders. Sawa na yata sa inihaw na bibiya. Kaya dito sa lambingan. Kain tayo mga manoy. Mga taga Bicol dyan. Kain tayo, baradol.
Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa ating YouTube. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Malaking tulong po para sa pamilya ko mga kapaders. Ito naman yung ating inakay, kakain din siya. <laughs> Ito na mga kapaders, ating sasabawan. Yung kanin ni Raprap. Kakain na ng magahan, hindi na mamimim. <laughs> Kain na. Tapos, ito yung sa kanya mga kapaders. Ulam niya ito. Oh. Ito sa iyo. Unti-unti mo yan ha. Kakain si Raprap. Ay, dandahan lang.
Upo na!
Ay, talagang nasarapan mga kapaders sa luto.
Upo na! Dali na. Upo na, ayos.
Talagang inuupakan kaagad.
Upo, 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 upo.
<laughs> Oo, may pampers daw siya.
Ayos na.
Tayo. Tayo man mga kapares sa masabaw. At itong ihiritin. At baka hiritin pa ng iba. Ito ang ating mga kapaders. Ulo naman. Ah. Sarap.
Ito sa'yo, oh.
Tapos kuha natin ng kamatis. Yan.
Yan na. Ayun na, oh.
Bay na, oh, bay na, oh. Kay mama. Bay na kay mama, bay na kay mama, oh. Ay na, oh. Oh, bay na, oh, tinan mo, oh, bay na, oh. Ay na, bay na ba ka, oh, ay na, oh. Ayan ang isda, oh, ay na. Kain na, dali.